So, gaano ba talaga ka-effective ito nga paglalagay, paglalagay ko ng uh, uh, karatula na bawal utang <laughs> sa aking tindahan guys. So, gusto ko i-share sa inyo guys kung gaano, kung effective ba talaga siya. Hello mga kachika kong kasari! It's me again, Emz Style. Welcome to my Sari-Sari Store! Pasok na kayo guys! So for today's video mga kachika ay gusto kong i-share sa inyo kung um, gaano ba ka-effective yung paglalagay ng karatula sa ating tindahan na bawal utang. So, yung sa akin kasi, dinagdagan, uh, <laughs> dinagdagan ko ng bawal utang ngayon, bukas na. So, di, para pagbasa nila bukas, bukas ulit, walang katapusang bukas. So, gaano ba talaga siya ka-effective guys? So, para sa akin guys ha, based sa aking experience, mga ano lang siya, uh, fifty to sixty percent. Talagang hindi talaga maiwasan. So, yun nga mga kachika, hindi talaga maiiwasan ang utang sa sari-sari store. Kahit maglagay ka pa dyan ng malaking karatula ng bawal utang, talagang meron at meron. Ewan ko, talagang nakasanayan na talaga siguro nila pag sari-sari store, ay sa isip nila kaagad utang. <laughs> Parang gigil na gigil silang utangan yung sari-sari store. Pero sa akin naman, meron ako, ilang piraso lang sila guys. Uh, mga, mga, ano ko lang, kapitbahay. So, syempre, kailangan kong makisama. Pero, may limit. Nag-set lang ako ng limit. And, mostly naman sa kanila guys, nagbabayad sila kaagad. Mga three days lang or up, uh, every Saturday nagbabayad sila. Sa iba na hindi ko masyadong kilala at malayo, talagang hindi. So, ayan. Hindi naman kasi pwede mga kachika lahat ng bumibili sa'yo pauutangin mo. Paano na lang yung ano mo, pangbili mo kinabukasan pag naubusan ka ng items? Eh, sa akin kasi pinaikot ko lang siya kung ano yung benta ko ngayon. Yun lang din yung ipapamili ko kinabukasan. Paano pag puro utang, edi wala na akong ipapamili, wala na akong pambili. <laughs> Edi, ano na tong tindahan, uh, bla, ano na, bankrupt na. <laughs> Ang hirap, minsan nakaka-stress. Pag-isipin mo talaga guys, nakaka-stress ang may tindahan. Pagod ka pa sa kakapamili mo araw-araw. Hindi ka makatulog, maaga ka pang magising, matagal kang matulog kasi bukas, tapos puro utang. <laughs> 'Di ba? Nakaka-stress sa totoo lang. Minsan din nakatam parang inisip mo lang parang <laughs> pag puro utang gusto mo nang magsara. <laughs> Parang ayaw mo nang mag sari-sari store. 'Di ba guys? Minsan nakapanghina pag uh, panghinaan ka ng loob. So yun nga mga kasari, pag uh, gusto nyo maglagay ng karatula dyan sa labas ng inyong tindahan ng uh, bawal utang, mas maganda, mas magandang gawin yan sa mga tindahan na kauumpisa pa lang talaga ng kanilang sari-sari store para masanay na yung mga customer nila na may nakalagay ka dyan sa labas na bawal utang. Pero pag matagal ka ng ano, nagsari-sari store tapos maglagay ka niyan, <laughs> parang maninibago yung mga customer mo at baka ma-hurt sila, ay bakit ganun, bawal na. Tapos nakasanayan pala nila na nagpapautang ka, di ba? So ako kasi naglagay ako niyan yung unang bukas ko pa talaga. So nasanay na sila. So lagi nilang nababasa yan. Yung iba naman na nakakaintindi, yun, hindi sila nangungutang. Kahit uh, piso, minsan kasi ano, kulang sila piso, dos, ayun. Pero nagbabayad naman sila. Nililista ko talaga dyan kung saan nakikita nila yung mga uh, listahan ko. So, sila na mismong tumitingin dyan, ay may kulang ba ako? O, ayun, nagbabayad sila kagad. Kasi guys, kung hindi nyo ilista na ko, oh, T Y na yan. Talagang makakalimutan na yan. Lalo na yung piso, dos. Sa akin kasi mahalaga yung piso, dos, kasi yun lang yung tubo mo sa ano mo eh, sa mga paninda mo. <laughs> Paano pag lagi na lang ganun? Eh di nagsayang ka lang, di ba? Nag, nagpagod ka lang. Paano na lang yung gasolina mo, pagod mo. So, T Y. So, yun lang guys ang may share ko sa inyo ngayong araw na to. Thanks for watching. Bye!